Aries ngayon, ipinapahiwatig ng mga bituin na kailangang maging maingat sa pakikitungo sa iba, lalo na sa trabaho at mga kasamahan. Huwag agad ibahagi ang lahat ng impormasyon, may mga bagay na mas mainam panatilihing pribado upang maprotektahan ang iyong sarili. Magandang panahon ito upang pag-isipan ang iyong mga desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pananalapi. Ang patuloy na pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay, kaya't huwag mawalan ng tiyaga.
Sa usaping trabaho, ipinapayo ng mga bituin na ipakita ang iyong kasipagan at pagiging maagap. Ang dedikasyon mo ay maaaring mapansin ng mga nakatataas, na posibleng magdala ng bagong oportunidad. Sa relasyon, panatilihin ang bukas na komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay angkop din para sa panalangin at pagninilay upang mapanatili ang balanse sa buhay.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number twenty-four, number fifteen, number thirty-three, number twenty-one, at number thirty-six. Taurus, may pahiwatig ang mga bituin na maaaring dumating na ang resulta ng iyong matagal ng pinaghirapan. Isang taong nakasalamuha mo noon ang maaaring magdala ng magandang balita. Gayunpaman, maging maingat sa mga taong nais makisali sa iyong tagumpay. Hindi lahat ay may mabuting intensyon, kaya't piliin lamang ang mga mapagkakatiwalaan. Kung may plano kang paglalakbay o isang mahalagang transaksyon, ngayon ang tamang oras upang ituloy ito. Sa trabaho, ipinapayo ng mga bituin na manatiling masigasig dahil maaaring dumating ang oportunidad na magdala ng promosyon o dagdag na kita. Sa pananalapi, mahalagang maging maingat sa paggastos upang masigurong mapanatili ang kasaganahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number twenty-eight, number nineteen, number thirty, number sixteen, at number twenty-three. Gemini, ipinapahiwatig ng mga bituin na ngayon ay isang magandang araw upang suriin ang iyong mga proyekto at plano. May posibilidad na may darating na positibong pagbabago, ngunit kailangan mong maging matyaga at siguraduhin na maayos ang iyong mga hakbang. Sa kabila ng tagumpay, maaaring makaranas ng bahagyang pagkabagal sa pakikisalamuha.
Mas mainam na umiwas muna sa matitinding diskusyon o mabibigat na transaksyon. Sa pera, ipinapayo ng mga bituin na maging masinop, bagamat may positibong enerhiya sa aspetong ito, mahalaga ang maingat na paggastos. Sa trabaho, maging maingat sa detalye upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Posibleng makita ng isang babaeng nakatataas ang iyong sipag at magdala ng bagong oportunidad. Sa pag-ibig, maaaring may maliit na di pagkakaintindihan sa iyong minamahal, sikaping kontrolin ang emosyon at maging mahinahon upang mapanatili ang magandang samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number twenty-six, number eighteen, number twenty-nine, number fifteen, at number thirty. Cancer, ang pahiwatig ng buwan ay nagpapayo na mag-ingat sa pagsasalita at iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Ang pagiging mahinahon ay magdadala ng mas magandang daloy ng swerte. Maaaring makaramdam ka ng panghihina ng enerhiya, kaya't huwag hayaang maubos ito sa mga bagay na hindi mahalaga. Sa tahanan, may posibilidad na may dumalaw na taong may dalang magandang balita o oportunidad, maging bukas sa pakikipag-usap dahil maaaring ito'y makatulong sa iyo at sa pamilya. Sa trabaho, mas mainam na panatilihing pribado ang iyong mga plano upang maiwasan ang pagkaantala ng iyong progreso. Ang pagiging maingat at masinop ay magbibigay ng positibong resulta. Sa pag-ibig, suriin kung may kulang sa iyong pagpapahalaga sa iyong kapareha. Kapag naibigay mo ang tamang atensyon at pag-unawa, lalong lalakas ang inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number nineteen, number twenty-four, number thirty-three, number twenty-seven at number forty-five. Leo, ayon sa liwanag ng araw, ang anumang planong may kinalaman sa pamilya ay magdadala ng positibong enerhiya, magiging masaya ang mga pagsasama-sama, kaya't ipagpatuloy ang iyong mga balak, iwasan muna ang labis na pakikisalamuha sa iba upang maiwasan ang di inaasahang gastusin. Sa pananalapi, pinapayuhan kang huwag munang magpahiram ng pera ngayon, ituon ang atensyon sa mga pangunahing pangangailangan ng iyong pamilya upang mapanatili ang magandang daloy ng biyaya.
Sa trabaho, walang senyales ng malaking problema, ngunit mag-ingat sa mga biro at tukso ng katrabaho na maaaring magdulot ng abala o hindi inaasahang gastusin. Sa pag-ibig, puno ng saya at magandang enerhiya ang inyong pagsasama, panatilihin ang pagiging maalalahanin upang manatiling matibay ang inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number twenty-two, number thirty-one, number twenty-eight, number seventeen at number thirty-nine. Virgo, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing maging maingat sa mga usaping may kinalaman sa pera. Kung may bibilhin o transaksyong gagawin, mas mainam itong isagawa sa hapon upang makuha ang tamang pagkakataon. Iwasan ang pagpunta sa malalayong lugar upang hindi malagay sa alanganin. Sa pamilya, mas mabuting iwasan muna ang pagbibiyahe, lalo na sa hindi pamilyar na lugar. Panatilihin ang pag-iingat upang maiwasan ang anumang di inaasahang aberya. Sa trabaho, ipakita ang kasipagan at pagiging masayahin. Ang positibong disposisyon ay makakatulong upang mapansin ng nakatataas at mabigyan ka ng mas magandang oportunidad. Sa pakikitungo sa iba, iwasan ang pakikipagkita sa mga dating kakilala na maaaring magdulot ng dagdag na gastusin o komplikasyon sa iyong araw. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number eighteen, number twenty-five, number thirty-two, number twenty-six at number forty-one. Libra, ngayong araw, may pahiwatig mula sa mga bituin. Ang pagiging mainitan ng ulo ay maaaring magamit ng tama upang makuha ang tiwala ng iyong kausap. Siguraduhin lamang na tama ang iyong sinasabi. Mabuting dumalaw sa isang banal na lugar upang maalis ang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng bisita sa loob ng bahay upang mapanatili ang positibong enerhiya. Mas mainam kung sa labas na lang kayo mag-usap. Sa trabaho wala namang problema, ngunit mas makakabuti kung magiging masinop at hindi agad magtitiwala sa iba upang mapanatili ang iyong swerte. Ang maagang pagpasok ay magdadala ng positibong aura na magpapabuti sa iyong relasyon sa mga boss.
Sa pag-ibig, iwasan muna ang pagbibigay ng suhestyon sa inyong usapan upang maiwasan ang hindi pagkakasundo. Hayaan munang lumamig ang sitwasyon bago ipahayag ang iyong iniisip upang maging mas maayos ang komunikasyon. Ituon ang pansin sa mahahalagang bagay upang manatili ang positibong enerhiya. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number twenty-two, number seventeen, number thirty-five, number twenty-nine, at number forty-one. Scorpio, narito ang pahiwatig ng mga bituin, maganda ang enerhiya mo sa pakikipag-usap, kung may bagong deal o kakilala, magandang puntahan ito dahil maaaring magbukas ng oportunidad, mag-ingat sa mabilisang desisyon, pag-aralan muna ang sitwasyon upang maiwasan ang suliranin. Sa pera, kung may ekstrang pera, mainam na tumulong sa pamilya, ang pagtulong ay maaaring magdala ng bagong ideya upang mapalago ang kita. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng araw, kung may lalapit para humingi ng tulong, tapusin muna ang iyong gawain bago tumulong upang maiwasan ang abala. Sa pagmamahalan, maging maingat sa pananalita upang maiwasan ang tampuhan, ang pagiging maunawain ay magpapalakas sa inyong relasyon at makakatulong sa iyong kabuhayan. Ituon ang pansin sa mahahalagang bagay upang mapanatili ang swerte at positibong enerhiya. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number twenty-five, number nineteen, number thirty, number twenty-eight, at number forty-four.
Sagittarius, may pahiwatig mula sa mga bituin, maaaring may alok na deal mula sa kamag-anak, ngunit mas mabuting pag-isipan ito ng mabuti. Iwasan ang pagsasangkot ng pera sa mga kamag-anak upang mapanatili ang magandang relasyon. Mag-ingat sa pagtitiwala, kahit pa matagal mo nang kakilala, upang maiwasan ang pagkalugi.
Sa tahanan, sabihan ang mga miyembro ng pamilya na maging maingat sa paggawa ng desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pera. Ang iyong payo ay makakatulong upang maiwasan ang problema. Sa pera, maging masinop upang maiwasan ang hindi inaasahang gastos at hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, maging maunawain sa mga kasamahan sa trabaho, ang iyong pakikisama ay magpapabuti sa relasyon nyo at maaaring magbigay ng positibong impresyon sa iyong boss.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number twenty-seven, number twenty-one, number thirty-two, number twenty-four, at number thirty-nine. Capricorn, ngayon ay may malakas kang enerhiya, kaya gamitin ito sa mga tamang desisyon, maging maingat sa pakikipag-usap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, iwasan ang biglaang pagpirma ng dokumento dahil may pahiwatig ng aberya, pakinggan ang payo ng minamahal upang mapanatili ang maayos na kalusugan, ayon sa pahiwatig ng buwan. Sa trabaho, walang pahiwatig ng hadlang, ipagpatuloy ang masipag na gawain at iwasan ang pagkabalam upang mapanatili ang magaan na daloy ng araw mo. Sa pagmamahalan, maging tuwiran sa pagsasalita upang hindi lumaki ang di pagkakaunawaan, may pahiwatig ng biyaya para sa iyong kabuhayan, kaya pahalagahan ang mga oportunidad na darating. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-one, number twenty-four, at number thirty-nine. Aquarius, may pahiwatig mula sa bituin na isang tao ang makakapagpasaya sa iyo ngayon, posibleng may dala siyang magandang balita o tulong pinansyal. Kung may inaasikaso kang kasunduan, panatilihin ang mahinahong pakikitungo upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang magandang enerhiya mo ay makakatulong sa iyong pamilya, kaya mas mainam na ituloy ang mga planong nakalinya. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na may imbitasyon sa malayo, mas mabuting pag-isipan itong mabuti bago sumama upang maiwasan ang hindi inaasahang gastos. Sa trabaho, may pahiwatig na may taong naiinggit sa iyo, ngunit wala siyang magagawa upang pigilan ang iyong tagumpay. Ingatan lamang ang mga sinasabi at ibinabahagi upang mapanatili ang kaayusan sa hanap buhay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number fourteen, number twenty-six, number thirty-two, number twenty-two, at number forty. Pisces, ngayon ay may pahiwatig mula sa araw na mainam ang araw para sa pagpaplano ng negosyo. Makabubuting kumonsulta sa mahal sa buhay upang mas mapalakas ang iyong mga desisyon, iwasan ang pagkainis sa kanyang opinyon, dahil maaaring makatulong ito sa ikatatagumpay ng iyong plano. Hindi inirerekomenda ang pagpirma sa anumang kasunduan ngayon dahil may pahiwatig ng aberya sa pananalapi.
Sa trabaho, umiwas sa mga kasamahang hindi tunay sa iyo, huwag magpadala sa chismis o intriga upang maiwasan ang negatibong epekto sa iyong trabaho. Sa pera, iwasan munang magbigay ng tulong sa mga tiyuhin at tiyahin, bagamat masarap sa pakiramdam ang pagiging mapagbigay, maaari itong makaapekto sa iyong sariling katatagan sa pananalapi. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eleven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, number twenty-eight, at number thirty-seven.